Yon. Kaya yung mga mga kapatid dyan sa Brazil, manindigan kayo. Huwag kayong ano, yung Brad Rodel, manindigan ka dahil yung mga magulang mo matanda na. Pagka hindi po kayo nanindigan, Brad Rodel, Mangiliman, maimpyerno po kayo buong pamilya. Uh, yun po ang totoo. Uh, nakakalungkot lang pong isipin. So, kinukonsinti pala nila ang royal family sa pagdalo ng walang kaayusan, pero sa ordinary member, ang gaspang ng ugali. Hindi po kasi nakikita ng mga mga worker yung ano, uh, wala naman po kasing access lahat ng mga manggagawa sa royal family eh. Ako po kasi twenty plus years na kasama sa royal family, kaya sabi ko nga, I am particularly saying sa dalawang matanda na kahit natutulog po sila, alam ko po iniisip nila, literally. Figure, figure, gumamit lang po ako ng uh, figure of speech, pero literally, yun po ang ano, yun po ang ano ko, uh, uh, masasabi ko, kahit natutulog sila, kasi nakita ko yung the way they, they ano, they manipulate people. Ayun, uh, nagano tayo, nalinis natin yung ano, yung yung taas. Ayun po yung lugar namin. Uh, para hindi po kayo magsawa sa ano, sa pagmumukha ko. So ma- maganda po ngayon yung weather kasi uh, may araw, kaya parang hinahalikan lang ng ano, dumadampi lang yung yung labi ng ng lamig sa pisngi ko. Yun. Pero pagka po wala na yung araw, naku, uh, nakakakilabot yung lamig. Nakakatakot. So ayun po. Grabe ka naman, maimpyerno agad, di ba pwedeng naghahanap buhay lang? Hindi po, kailangan po kasing merong manindigan sa katotohanan. Uh, dahil kung mahal, sabi nga ng kapatid na Eli, kung mahal natin yung mga kaluluwa natin, ipagmalasakit natin. Kaya lang wala na po si Brad Eli ngayon eh. Yung pong, yung pong ano, uh, pinagkatiwalaan niya na dapat sana lilingap sa kapatiran, hindi po niya ginagawa yung kanyang bahagi. Kaya nakakalungkot pong, ano, nakakalungkot pong isipin. Sabi ng kapatid na Eli nung buhay siya, mga kapatid, huwag kayong mag-aalala, huwag kayong malulungkot pagka ang mga naaalis sa iglesia ay paisa-isa at yung mga ginagawa nila ay hindi maganda.
Kabahan kayo mga kapatid pagka ang umaalis sa iglesia, langkay-langkay pami-pamilya, pero ang, ang kanilang mga profile ay maayos ang kanilang pananampalataya at paglilingkod. Yan po ang nangyayari ngayon mga kapatid. Yan po ang nangyayari ngayon na katotohanan. Pami-pamilya po ang umaalis dahil sa hindi maayos na pamumuno o leadership ni Brad Daniel Razon. Di po ba sa prayer meeting kanina sinabi po ni Brad Daniel na pagka masama i-block? Eh ano po ba yung mga definition at karakter, characterization ng masama? Sabi sa one eight forty-four, yung sinungaling masama po yun, sa demonyo po yun. Eh, sino po ba ang number one sinungaling ngayon? Si Brad Daniel. Hindi po ba totoo? Tanungin ninyo lahat ng mga kapatid na ano, hindi po ba totoo, Brad Daniel, na meron ka mga K N P pinag-iinitan dahil, dahil insecure ka sa kanila? Hindi po ba totoo yon? Na, alam ko yun kasi naririnig ko yung mga usap-usapan sa ano. Alam nyo lang, bingi ako. Totoo naman, bingi ako. Pero madalas sa pagkakataon, nagbibingi-bingihan na lang ako dahil meron akong mga iniingatan. Unang-una, iniingatan ko yung pananampalatayang sinampalatayanan ko. Kaya, hindi sa lahat ng pagkakataon, bingi ako. Nagbibingi-bingihan lang ako most of the time because dun sa mga naririnig ko na hindi maganda. Sabi kasi ni Brad Eli yun eh, pagka maganda, ipasok mo dito, stay mo dito, at saka dito. Pagka pangit, ipasok mo dito, ilabas mo dito. Kaya ganun. Kaya yun po mga kapatid, deacon po ako at buong family kami umalis. Ayan, deacon daw po itong isang kapatid na ito at buong family niya.